Pwede ka bang mag-road training ng three months old na ibon? So napakabata mga panyero, malamang naglulugon pa yon, di ba? Pero yan, sasagutin natin yan. At ito, bakit may nawawalang ibon sa race? At uh, pangatlo, bakit kailangan ng pugad sa loft? Yung so two weeks ago, eh, uh, nagkausap kami ni Sir Alan Lee. So kilala nyo naman si Sir Alan Lee ng Bio Research at uh, salamat kay Sir Alan Lee kasi na-recognize niya ako na dito sa pagblog. So nakapag-usap kami. So maraming salamat at nare-recognize na tayo kahit papano. At uh, si ano rin, kilalang kilala nyo to, si uh, uh, Sir Victor Kaingat Junior So uh, nag-live nga siya kahapon at uh, nabanggit niya nga ako at nagpasalamat siya kasi dito, uh, i-share ko lang, uh, ikwento ko lang. Uh, dito kasi sa U A E, yung mga fancier dito, fancier na talaga sa Pilipinas. Uh, mangilan-ngilan na lang yung mga dito na lang nag-ibon, pero mostly kasi kami rito uh, sa Pilipinas pa lang, eh, nag-iibon na kami. Uh, parang ako, tignan nyo yung loop, yung loop ko, yung mga breeders ko, uh, konti lang yan kasi hindi kami pwedeng magparami ng ibon dito kasi temporary lang naman kami rito at nagtatrabaho. Kung siguro sa Pilipinas, pwede kaming magparami ng ibon, ba, at uh, talagang mag full uh, blast kami. Pero ngayon, siyempre gawa ng nasabi ko, uh, hobby namin, nauwi sa passion. Kaya kahit saang lugar, eh, dala-dala namin ang pag-iibon. Uh, kailan mo ba dapat i-road training yung mga ibon mo? Gaano ba kabata? Uh, alam nyo kasi mga panyero, sa tuwing magsasalita kasi ako, uh, gusto ko kasi meron akong patunay at hindi lang ako nagsasalita rito na kung ano lang yung naisip ko. So sa sa Pilipinas kasi, kung alam nyo yung club ng uh, ano na kasi to, teka lang ah, uh, club ng si si Boss Richie, ano ba yung club sa, hindi, may ibang club si Boss Richie, ang club ni President si Boss Richie ng M P C. At uh, meron ngang nanalong pinakabatang ibon at uh, ibon nga ni Boss Richie yon. Nanalo siya sa, tawag rito, sa R R P C. So yung ibon niya, habang training niya, inaiyak pa. Pero nag-overall champion mga panyero. So yung ibon, habang training niya, three months pa lang, at sa kasaysayan ng uh, R R P C, eh yun ang pinakabatang ibon na nanalo. So tignan nyo mga panyero, three uh, months na ibon, uh, kay, kayang-kaya nyong ipanalo. Depende na lang sa handler at paano nyo alagaan yung ibon. So yan yung patunay ko kasi may nagtanong sa akin na, Panyero, totoo ba yung sinasabi mong uh, Uh, yung pinakabatang ibon. So yan ang patunay, kung hindi pa rin kayo may pagdududa pa rin kayo, eh pumunta kayo sa club ng R R P C at uh, tanungin nyo kung yung ibon na nanalo na nag-overall, overall champion, eh anong edad na ibon. So yun mga panyero, so swerte talaga at uh, nasa bloodline at nasa handler ang pag-aalaga ng ibon. So kung kayo nag-iisip, pwede nyo palang ikarera yung three months na ibon, pwede mga panyero, pero dapat magaling ang ibon nyo at talagang winning lines. Pero sa akin naman, kung tatanungin nyo ako mga panyero, mas gusto ko ang ibon eh talagang nag-iedad na ng, uh, yung sabi ko sa vlog ko dati, nag-iedad na siya ng nine months hanggang one year. Kasi madali na, madali na nating uh, ma-motivate yung ibon na yon. Bakit mga panyero? Kasi yung sinabi ko nga dun sa mga iba, ibang vlog ko nung nakaraan, eh kailangan natin ng motivation sa ibon. Paano natin sila mapapabilis umuwi at, at para tayo manalo sa karera. So, yun. So sana nasagot ko yung katanungan. At uh, idagdag ko nga rin pala mga panyero, bakit kailangan ng pugad sa loft? Yung nesting pot, uh, ganito kasi yan mga panyero, di ba yung iba, hinihiwalay nila yung cock at hen, di ba? Sa akin, hindi ko muna pinaghihiwalay yan mga panyero. Hinihiwalay ko lang sila uh, two months bago ang road training nila. Bakit mga panyero? Kasi ganito yan eh. Hindi pa pagka nag-matured na yung ibon, yung hen at cock, nagpapares na sila. So hayaan mo lang pagparisin mga panyero. Magpares lang sila sa flyer slope mo, okay lang yon. Uh, bakit mga panyero? Kasi darating ang panahon, imo-motivate mo sila sa pares nila. Sa, sa kapares nila. Uh, ganito kasi yan eh. Meron ring naglalayas na ibon. So, na mga veterano, gumagamit ng motivation technique yan. With wood, diba? O kaya naman, pinapaitlog nila yung mga ibon na gagamitin nila, diba? Tapos plus yung gamot. So ako kasi ang ginagawa ko, mga panyero, sama-sama muna sila dyan sa loob, hayaan ko muna silang magpares. Tapos ihiwalay ko na ang cock at hen pagka two months bago, bago na ang uh, road training mga panyero. Uh, yung sa race nga namin, di ba, first lap, second lap. So nag third lap kami nung Friday. So yung ibon ko, first lap, uh, nasa seventh overall tayo. Tapos second lap, nasa fourth overall tayo. Nung third lap, nung Friday, hindi umuwi yung dalawang ibon ko. So, 'Di ba consistent silang nasa top, pero bakit nung third lap hindi sila umuwi? So naglaro sa isip ko na pwedeng ang ibon eh gusto ng mangitlog, kaya sila umalis o kaya naglayas, mga panyero. Kasi minsan ang ibon natin, uh, lalo na pagka yung gustong-gusto nilang mangitlog, naghahanap ng uh, pangingitlogan yan para doon sila makapagparami. So yun ang nakikita kong dahilan bakit hindi umuwi yung dalawang ibon ko. Kasi kung titignan nyo, consistent silang umuwi at nasa top tayo. So may nangyari na rin dyan, kung alam nyo si uh, Ka Romy, si Sir Romy, uh, Romy Liwag, di ba, nung makaraan, nung November, nag-post nga siya na nawalan siya ng dalawang ibon, di ba? Tapos tinatanong niya bakit nangyari, eh, samantalang uh, mag-pair yung ibon na yon. So dapat hindi mawawala yon kasi nasa loob niya. So ang nangyari, uh, yun nga, naglayas yung ibon kasi gusto, gusto niyang mangitlog na at uh, nakahanap siya ng uh, uh, gusto niyang teritoryo, kumbaga. So ganoon ang nangyari sa akin. So wala na tayong <laughs> aabangan. But breeders, mga panyero, kakapain nyo rin yung mga katawan ng mga breeders nyo. Bakit, mga panyero? Kasi kung namamayat sila, eh wag nyo nang ituloy yung second clutch. Sigurado, uh, hindi na healthy yung ilalabas niyan kasi namamayat siya. Kasi dapat ang breeder, pumayat man yan, konti lang kasi nagsusubo siya. Wag, nagsusubo siya. Wag yung sobrang payat. Pagka ganun, ibaklas nyo na, i-condition nyo ulit. Wag nyo nang ipurga, wag nyo nang kung ano-ano. Uh, i-condition nyo lang, baklasin nyo lang ng five days. Tapos ibalik nyo ulit para makarecover siya. Tapos pala kapag ka may breeder kayo, ayan, halimbawa, ito, nangyari, di ba? So nawala yung kapir niya, mga panyero. So yan, pwede, pwede ko pa lang siyang parisan, mga panyero, after two weeks. Pwede ko na siyang parisan. Bakit, mga panyero? Kasi yung asawa niya, yun lang ang iniisip niya. So after two weeks, makakalimutan niya na yung asawa niya at pwede na siyang mag-pair sa iba. Subukan niyo yan, mga panyero. Halimbawa, mag-pair kayo kagad at meron siyang uh, asawa talaga. Hindi agad-agad mag-pair yan. Lalong ilang beses dapat pakainin ang breeders pagka may young bird. So may tanong nga si Marivic Vincent Pandillo kung ilang beses mo dapat pakainin yung breeders mo pagka may young bird. Uh, panyero, sa akin kasi unlimited kain yan. Hanggang gusto nila, uh, pinapakain ko yan, mga panyero. Kasi mantakin nyo, ilan ang kumakain sa loft, uh, ilan ang kumakain pagka ganito? Dalawang young bird. So dapat, kung ang takal mo, Nung sa dalaw sa dalawang breeder mo, nung wala pa silang young bird, ang takal mo ay tatlong takal. Ngayon, pagka may young bird na sila, gawin, gawin mo ng walong takal mga panyero, kasi everyday ang consumption ng pagkain nila ay tumataas kasi lumalaki yung inakay nila. So, uh, huwag kang magkukulang sa patuka at huwag mo silang bibitinin sa patuka. At yung tubig nga nila, mga panyero, laging nagtutubig yan. Uh, dapat pinapalitan mo yung tubig nila. Kung kaya mo ng tatlong beses sa isang araw, gawin mo. At dapat yung tubig nila hindi naaarawan mga panyero, kasi pagka naarawan yan at uh, uminit, pwede silang, uh, kasi ang uh, canker, uh, diyan nagsisimula yan mga panyero sa mainit na tubig. At uh, idagdag ko na nga rin mga panyero, kapag ka ten days to fifteen days na yung mga inakay nyo, i-check nyo na sila kung may canker sila. Diba? Para nakakasigurado kayo na baka isipin nyo bakit yung isang inakay ko ron ayaw, ayaw kumain. Yun pala, ma- malala na yung canker niya. So, hindi na pwede yun. Sa akin kasi pagka, especially pagka inakay pa lang sila, eh, ay, ayaw na ayaw ko silang magkakasakit. At lalong-lalo na tatandaan nyo, pinapaarawan nyo rin sila mga panyero ha, yung mga inakay nyo, para tuloy-tuloy yung uh, development ng uh, bone nila at para lumalakas sila. So ang tinatanong niya, bakit raw binubuka nung naghahawak na fancier yung mga pakpak ng ibon? Kasi mga panyero, uh, tinitignan nila yung steps nung yung pakpak kung maganda ba. Kasi yung iba, uh, sa pagka binuka yung pakpak, nakikita na nila kung long distance bird or kung short distance bird or middle distance bird or speed bird. So, yun yung ano nila. May tsuri kasi dyan mga panyero eh. Dalawa, dalawang klase lang yan. Isang uh, bangkain na ibon at saka yung bilugin na ibon, yung apple body na ibon, tsaka yung uh, boat type na ibon. Uh, i-share ko na nga rin pala mga panyero, dito sa amin sa U A E, ang madalas na nananalo na ibon ay yung maliliit na ibon at yung bilugin ng katawan. So, napaka, kasi dito ang race namin ay puro disyerto. So wala kaming sea race dito. So ang napansin ko sa mga kasama kong fancier dito, yung mga nananalo nilang ibon, maliliit na ibon at uh, bilog ang katawan. So naisip ko rin na maganda pala sa disyerto yung mga ibon na bilog ang katawan, di ba? Ay, hindi ko rin naman masasabi kung, kasi sa Pilipinas, uh, may nananalong bangkain ng katawan at uh, apple uh, type body. Pero dito kasi mostly ang nananalo yung bilog ang katawan at maliit na ibon. So yan lang yung uh, naobserbahan ko mga panyero, kahit yung ibon ko na nanalo, na nag-super set, maliit ang katawan niya, uh, bilog ang katawan at maliit na ibon. Ang maganda kasi sa ibon, mga panyero, yung buoyancy nila. Dapat ang ibon mo, mga panyero, hindi mabigat, dapat magaang. Kasi lahat ng ibon na magaan, eh, kayang-kayang, kayang-kaya niyan laruin yung hangin, especially pagka, pagka headwind. Diba? Pagka headwind, sinasagupa nila yung hangin eh. Pagka malaki ang ibon mo at hindi malakas, malamang babagal yan, mga panyero. Pagka malaki ang ibon mo at uh, hindi siya malakas, yung talagang super strong, headwind, nasasalubong niya yung hangin, babagal ang takbo niya. Pero pagka ang ibon mo maliit at magaan, kayang-kaya niya salubungin yung hangin, babagal man siya pero konti lang. At uh, kasi yung buoyancy niya nga, at napakahalaga rin sa ibon ng uh, hindi mabigat pagka race. So kung mag, magtat- may nagtatanong na uh, dapat ba yung ibon ay payat, hindi naman mga panyero, dapat bi- dapat yung ibon mo kondisyon at uh, hindi hindi puro hindi puro tubig ang laman ng butche, <laughs> mga panyero. So yan ang sagot ko dyan. Sana nasagot ko ng tama. So ito pa. So si Marnie Panyerong Mark uh, Miranda Ocampo, bibili raw siya ng uh, line. So ano ba yung ano ba yung katangian ng ibon na gusto niyang mabili? Uh, Panyero, tatanungin kita, ano ba yung gusto mong ibon? Ano ba? Kasi iba't ibang klase ang ibon eh. Gusto mo ba ng ibon na yung dumudulo, yung pang uh, pang MacArthur, o gusto mo ba yung mga sprinter birds, yung pang uh, speed bird, di ba? Kasi mga panyero, uh, ganito kasi pagka nagpe-pair, hindi nyo pwedeng ipag-pair yung long distance bird at yung short distance bird, mga panyero. So, uh, ano yun, hindi maganda. Mas magandang ipag-pair yung uh, short to short, long to long, middle to middle. So, kung gusto mong makapili ng mga magagandang linyada, pumunta ka sa mga fancier na nananalo taon-taon. Kung